So what's up mga pre?
Bagong araw, bagong linggo, bagong vlog mga pre. Let's go! So ganito pala yung daan namin mga pre. <laughs> Sobrang hirap. Ang bundok na sniper. So doon na ako mag-intro mga pre sa may Bakong. So dito pa magsisimula yung talagang semento na lahat yung dadaanan mga pre. Ay, scam pala. <laughs> Dito pa lang talaga. <laughs> So yun mga pre, from here to Bakong, cut-cut na lang natin yung clip. So yun.
So what's up mga pre? Magandang araw sa inyo lahat. Happy Sunday, happy weekend, and ride safe everyone. So ayun, wala munang rides ngayon mga pre. May magaganap na racing ngayon <laughs> sa ibang club. So pupunta tayo at manonood. So dito na ako sa Bacong papuntang Dauin. Hintayin ko muna yung mga kasama ko. So ayun, what's up? Mamaya ulit.
So ito na sila mga pre. Let's go! So yun mga pre, chill ride lang tayo ha. Chill ride lang, chill.
Wait a minute! Who are you?
Chill lang yun mga pre. Sira yung speedometer ko. <laughs> Oh, tingnan nyo, sira, oh, sira. <laughs> So dito na kami mga pre. Dito magaganap yung racing.
Hindi ito. <laughs> Hindi, ano. So what's up mga pre? So ayun mga pre, nandito na yung mga participants ng racing. So ayun sila. Team RSTN. Ayun mga pre, itong racing na to. Kapwa team lang sila. So parang friendly game lang. So ito na sila mga pre, punta tayo.
So ayun guys, shout out pala sa mami ko, char. Sa mama ko, birthday pala niya. Birthday pala niya ngayon. So ngayong doon kami sa bahay lang doon lang kami sa bahay mag-celebrate ng birthday niya. So ngayon, nood muna tayo tapos vlog ng konti tapos uwi na tayo. Di tayo sasali sa ganitong race race kasi chill ride lang tayo, chill ride lang tayo, chill ride lang tayo.
Pasensya ka na ha, God bless.
Chill ride lang tayo. So ayun mga pre, let's wait. Mga pre, dito tayo sa end pupesto para malaman talaga natin kung sino panalo. So dito kami sa Darwin <laughs> Racing Drag Place. Drag Racing. Ay ano ba yan? Drag Racing Place. So sabi nila race for the pride, not for the prize. So ayun mga pre, let's wait for the upcoming event. Drag Race RSTN versus RSTN. So ayun, kapwa sila magka-club lang. So ewan ko sa kanila mga pre. So ayun. So dito ako ngayon pre, sa may bandang Silungan.
So ito na mga pre, first set.
Agoy. Pre, kita nyo. Hindi ko alam kung free pa ba yun or yun na yun. So first batch o first set yun. So tawagin natin first set yun mga pre.
Second set mga pre.
So ayun <laughs> mga pre, kami mga Sniper 150, chill ride lang kami. Hindi kami sasali sa mga racing-racing na yan. Dito lang kami sa gilid, manonood.
Kanino ka pumusta, pre?
Pusta ako sa sarili ko. So shout out Sniper Club 150 Dumaguete.
Last set mga pre.
Oh, ayun mga pre, kita nyo. 3 sets na yon. Walang talo si Zaspa. Zaspa yung naka black. Oh. Sa ulitin mga pre. So please support me, please subscribe to my channel and watch my videos. And stay tuned mga pre para sa upcoming ko pa mga videos. So shout out again sa Sniper Club 150. Kaya ayo mo. Bro. Valencia ko, be. Kaya ayo mo. Kaya kay kubang ko. Salamat po. Say hi sa. <laughs>
So ayun mga pre, ang importante dyan, yung umalis kang buo, tapos babalik kang buo.
So, ito yung lugar namin mga pre. Malapit na sa bundok. Tignan nyo mga pre. Tignan nyo. Mount Talinis. Sniper na pangbundok. <laughs> Ito yung importante sa lahat mga pre. Yung makakauwi kang buo at walang galos. So sa lahat, ride safe mga pre. Please subscribe mga pre.
Happy birthday. Happy birthday. <laughs>